Boss Art T V.
At isang napakagandang araw sa atin mga kabrader. At ito nga, for today's video po ay magpapalit tayo ng kulay ng ating ceiling mga kabrader. At ito nga, dahil sa laging napapansin ng ating uh, ceiling na ito ay magpapalit na tayo ng panibago. At ito nga, kasama natin sa pagtulong ang itong uh, minamahal natin na kaluguran, daka na ating may bahay na si Marimar. <laughs> Okay, ito na mga kabrader, sobrang hirap po idikit nito. Grabe. Dito mo masusubukan na talagang isa kang tunay na kabrader. At ito nga, yung dulo na yan ng mga kabrader, sobrang hirap po talaga at talagang nagkakakulubot-kulubot sa paglagay namin ito. Napakatindi. Pinagpawisan ng alak-alakan ko dito, singit, uh, tuhod, lahat-lahat mga kabrader, tsaka tenga at mata, nagpawis talaga. Yun oh, sobrang hirap niyan mga kabrader ilagay, grabe. Anong oras na kami ni Tinod natapos, pero yun nga, hanggang kalahati lang muna. Okay, tingnan nyo naman oh. Yung pagganyan-ganyan pa lang, ayan, napakatindi na oh, sobrang hirap niyan. Nagkukulo-kulubot talaga. Yun oh. Sos, grabe. Hindi namin ma-perfect. Pero yun nga, sa una nga mahirap, pero nung bandang huli medyo nakukuha na namin ng pinaka-technique mga kabrader. Yun. Okay, nito na oh. Tingnan nyo naman ang minamahal natin na kaluguran na yan oh, sobrang sexy. Grabe. At yun, tingnan nyo naman mga kabrader oh, kumukulubot oh. Yun oh. Oh, kapag hinihila siya ng todo, grabe, kumukulubot talaga. Ah, kailangan dahan-dahanin natin. You know, pero makukuha din namin ang perfect nito mga kabrader, maya-maya lamang. At eto na nga, sa pangalawang pagkakataon ng pagdidikit namin mga kabrader ay ganun pa rin. Yan oh, kumukulubot. Parang tumatanda. <laughs> Yan, tinan nyo naman oh. Sobrang hirap mga kabrader, kaya talagang sobrang init dito sa pwesto natin mga kabrader dahil electric pan lang tayo. Baka next year, lalagyan na natin to ng lamig. Kukuha tayo ng lamig sa Tagaytay mga kabrader, sobrang lamig doon. <laughs> Okay, ito na. Yun oh. Tingnan nyo naman, may kulubot pa rin. Grabe na yan oh. Pero konting himas-himas lang yan, mawawala yan. Pero yun nga, hindi natin maiwasan, meron pa rin kulubot yan mga kabrader. Pero konti na lang. Yun, sa tindi ng pinagpapawis natin kanina sa pinaggagawa natin, eh ito na nga oh. Sobrang pawis mga kabrader, nagpapapogi pa tong barbero na to. Tingnan nyo naman yan, sobrang haba ng buhok, parang babae. Yun oh, nagpa-cute pa nga ang ating mahal oh. Ang tindi mo. <laughs> Yun oh, may paganon-ganon pa. Yun, ito na. Malapit na matapos ang kalahati mga kabrader dahil nga ito na, anong oras na to? Mga alas onse na yata to ng gabi. Yun, ito sa punto na to mga kabrader ay unti-unti na namin nakukuha ang pinakahimas.
At sa punto na to mga kabrader ay lumipat nga ako ng pwesto at talagang sobrang sakit sa leeg kapag nakatingala ng todo. At ito, unti-unti na namin nakukuha ang pinaka-technique nito. Yan o, kahit papaano nagkakaroon siya ng ano, ng magandang blending ba kung sa gupit. Yun o, o tingnan nyo naman, medyo pumapantay siya mga kabrader. Op, hila-hila, baka masira. Konti-konti lang, dandahan. At yun, tingnan nyo naman mga kabrader, oh, pumantay siya ng kahit papaano. Yun o. Kasi medyo nakuha na natin ang timing ng pagbawat paghagod. Yun, malapit na matapos yung kalahati. At bukas naman tatapusin namin yung kalahati nito mga kabrader. Yun oh, sobrang pawis ko na dyan mga kabrader. At talagang pagod na sa paggupit, pagod pa sa pagdikit nitong napakahirap idikit ng wallpaper na to. Grabe. Ang ganda ng ano namin mga kabrader ngayon. Yung sailing, grabe oh, para kami nasa ulap.
Yun. Ayan mga brother.
Yun oh, tingnan nyo naman oh.
Oh.
Tapos na yung kalahati. Yan oh. Oh, ganda. Nawala yung kulay orange.
Angas oh.
Ngayon, para kami nasa ulap nito pag nagugupitan mga kabrader.
Para tayong nasa langit.
Parang nasa alapaap.
Hindi totoo yan.
Grabe oh. Ang ganda kabrader oh.
Bola lang yan.
Kung gusto nyo gayahin to, gayahin nyo rin.
Okay. Grabe.
Kung talagang wala kayong originality.
Ayan oh.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Patapos na mga brother, yan sobrang dumi. Okay, maraming maraming salamat. See you sa susunod na videos. Babush, God bless. <laughs>